Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance.
Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa.
Oh, sabay na sabay. May problema ka sa bading? Bading, bading. Ayun na siya. Bading, bading. Sino nakaisip ng sayaw na yan?
Ah, wait lang, Koreano pala ito. Koreano! Wait lang. Ah, dito ka lang sa kabila. Renay, natinuburu, kangkare sime kimsamine desu.
Ano arigato? Japanese yun. Korean nga, di ba? Nagsasabi, ano walang huto-huto? Anong huto-huto pala ka? Ah, sino, ano meron, ano mo to?
Orgullo.
Ah, pinaninindig.
Na,
Hamsamida. Hamsamida. Bukayo, ha?
Pamari sini, pamari, hum naruto kinse, hambe, hum, se.
Okay na? Ay, palakpakan niyo naman po. Ang squid sa Squid Game. Ayan. Si Pusit. Oh, wait lang. Ulitin niyo, ulitin niyo. One, two.
Haru, husiwa, hambu, ku, haruwa, ha, hamma,
Ha!
hu, ha, hu, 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 ha, ra.
Oh! Dami mong alam. Buka na doon. Bading, bading, bading. Bading, bading, bading. Bading, bading. Oh, naku-curious ako sa itsura nito. Pwede ko tanggalin? Nakita kita dun sa big, big birthday ni Rabay, nandun din to. Pwede ba face reveal? Pwede ba ang laman! Ay, parang gwapo! Siya po ay si... Ah! Magkamukha kayo pala. Balik mo na lang. Yeah. Bading, bading, bading. Bading, bading, bading. Wait lang. Parang birthday party mo. Ano? Parang kiddie party ni David. Happy 7th birthday! Oh, bading, bading, bading. Happy birthday, tutoy ko! Happy birthday. Parang birthday. Diyos ko, sige, upo ka na doon. Eto, naku, nagkakasiyahan tayo dahil dyan, tuloy-tuloy ang performance natin. Dahil andito naman po si Amber Tubular together with K-Angels.
Oh, K-Angels. O, Juby, sino kasama ng bata? Iniwan niyo na. Ay, suportahan niyo yung bata. Ha? Oh, Joy. Kasama ka pala dito, Joy.
Yung bata, oh, umaasa sa inyo, oh. Juby. Joy. Nasaan naman kay Angels natin? Support niyo naman si Amber, oh.
Oy! Grabe! Walang uupo! Walang uupo. Napakahusay ng batang ito. Sino ang inspirasyon mo sa pagsasayaw? Kangri Supuru Singkeng Hari ko. Ah, sige, dito ka muna. Kasi hindi ko masyadong na-appreciate po yung sayaw ng K-Angels. Eden, dito ka. Eden, dito ka. Gusto ko pakita mo. Ano tayo, para mag-stand out kasi kinukulangan ako sa energy. Paano sumayaw yung mga angels natin ang todo bigay? Okay? Sige. Ang hindi galingan ang sayaw, hindi todo bigay, magkakaroon ng anak, puro bakla kamukha ko. Okay? Sige, todo. Yung todo, yung parang party party. And then, isayaw mo! Lakasan mo, DJ. Doon sa chorus, dito ka. Sa chorus, sa chorus. Go! Go, Eden! Medyo sweet, kulang. Next natin. Ikaw. Dara, Dara, di Dara. Yugyugin mo kami, Dara. Nung birthday mo, grabe ka sumayaw. Huwag mo kayo papahiya ngayong oras na ito, ha? Music! Hey! Oh! Yeah! Pero kulang pa. Beyonce, Beyonce! Gusto ko kasi ako Beyonce, yung para pang Beyonce. Sige na, Beyonce. Galingan mo ni, ha? Galingan mo ni. Music! Go, Beyonce! Yun! Uy! Ang ganda mo rin! Sige pa ito, di ba? Boss! Sex bomb! Ah! Ah! Ah!
Ay! Iba si Beyonce! Joy! Joy, Joy, Joy. Ako, ganyan na itsura ko ng bata ko. Ayusin mo, ha? Ayusin mo. Kasi ako nung bata ko, hindi ako nag-shave sa banyo, ha? Joy! Isayaw mo! Hoy! Sige pa! Ay, isa pa! Kulang, kinulang ako. Ikaw, dito ka na. Tago ka na tago dyan. Dito ka. Naghahanap, si Beyonce magaling na. Naghahanap pa ako ng level up pa. Music! Yan! With facial expression! Hey! Uy! Iba! Aha! Perfect! Ah! Iba yung, Engkit, ito ka. Nakita mo yung mga ganun nila, galingan mo. Nako, with facial expression. Gusto ko yung may mukha. Music! Hey! Oh! Sige pa! Ah! Aha! Aha! Uy! Ay, stop! Pagilid! Chube! Chube! Wala chube ka na. Posible hindi mo to kaya. Galing. Sabi mo nga doon sa video. Kayang-kaya mo yan. Ako! Chube! Sayaw mo! Oh, ya! Ya! Yuko mo ba, Chube? Hey! Uy! Ryan! Oh. Ryan! Stop! Asa si Ryan? Asa si Ryan? Parang, akala ko nandito si Ryan eh. Wala pa. Mga bata. Saan ba? Ay, ikaw pala yan. Kasing tangkad mo na yung camera, hindi ko na napanood. Rosa, napakaganda naman talaga mga brillantes ng amigas na. Galingan mo, magagaling siya. Ah, aha, aha. Rosan! Baile! Hoy! Ay, sige pa! Itodo pa! Kulang pa! Ah, aha, aha, one more time! Ah! Stop! May padila. Sabi ni, ano to? Ni Rose. Ay! Mapatalikod-talikod ba dyan? Ashley! Ashley! May pabalikat ka pang nalalaman siya na. Dito ka, Ashley. Ashley! Ako talaga ayoko itong gawin kasi alam mo na, mga babae kayo, dapat lalaki ang nagaganyan. Pero magagaling ka, ah! Aha! Aha! Oh!
Ha? Sabi niya, "Wag na po, okay lang magkaanak na katulad mo." No! Music! Oh, sexy! Ah! Ay, tagilid din! Oh. Melka, nini ko, Melka! Halika na dito, Melka. Para masaya. Melka, galingan mo. Oh, tingin sa camera. Tingin dito. Tingnan natin yung kung kaya mo yan, nagawa na lahat. Music! Oh, sweet, baby girl. Ah! Stop. Para ma-excite ka lang maihi, ano? Ito naman, ikaw, dito, dito. Parang nag-aabang ka dyan ng bus. Dito ka. Dito na. Kayla. Kayla, ha? Naku, Kayla. Kailangan mo sumayaw. Music! Go! Oh, di ba? Oh. Parang naghuhugas na ng plato si Kayla. Ay, sweet naman talaga si Kayla. Nagkain ka na, ni? Sino to? Angelica! Diyos ko, nakakahiya naman kay ano, kay Coach. Asa si Coach? Coach! Natatakot kasi ako magbiro kay Coach, parang masasakal ako din sa braso. Coach, halika nga. Samahan mo para may inspiration naman ito. Ayaw ko nung puro sa gym ka lang nakaparang TikTok dito. I-share mo yan. Diyos ko. Ano si Coach? Diyos ko, laki-laki ng braso niya. Mag-ingat ka dyan. Oh. Oh. Diyos ko. Katakot baka magkaanak na kayo ng barbell, ha? Oh. Okay na. Kaya na. Huwag ka sa akin. Ito, huwag ka mga dyan. Sama mo si Dick. Oh. Dick, kasama ka dyan. One, two, three, together, go! Oh, oh, oh. Ay, ay, ay. Ah, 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 sige pa. Stop! Stop! Ang pangit ng sayaw mo. Ang galing mo. Ay, si Pao! Nakakahiya naman kay Pao! Halika nga, Pao, dito. Siyempre, ang dami mga support. Dito ka tingin sa Pao. Sama natin. Ayan. Go, Pao! Music! Oh, di ba? Ah! Aha! Aha! Yeah, palakpakan naman natin. At stop. Para makompleto ang K-Angels natin, isang linya kasi Yan. Halika nga dito. Halika. Halika dito. Halika dito. Halika dito. Isama mo yan. Isama mo. Sa ngalan ng pamilya. Halika dito. Halika na. Diyos ko, halika na. Dito ka sasamahan kita. Naku! Alam mo, ilang beses kita nakita sa bahay, nag-TikTok lang ganyan, ganyan. I-share mo naman din. Maraming nanonood. Ha? Maraming nanonood. Pagkatapos nito, proud na proud ang parents mo. Okay? Halika na. Dito sila. One, two, three, music! Come on! Sige na! Wala man lang naiambag dito. Ilaban mo ako, Ma'am Edna. Dito ka, dali. Dali, dito, dali. Patunayan mo, ganito dapat. Wala ka ng trabaho bukas, sinasabi ko sa'yo. Ganito dapat, tingnan mo, oh, ang mother of Kalingap. Ipakita mo ito na, aha, aha. Music! Yo! Ha, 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 ha. Sabay! Ha, ha. Palakpakan naman natin. Stop. O, aram mo na, ha? Sabi ko sa inyo. Ay, pwede na kayo magsiupo. Thank you so much. Kung nag-enjoy pa rin ang palakpakan po. Ayan, kung nag-enjoy po ang lahat, everybody.
Isa lang.
Assistance from our team for the lights. Thank you so much. Mga kaibigan, panoorin po natin ito.
I found a love.
Thank you.
Sa totoo lang po, may nararamdaman na rin ako sa inyo.
Lastly, to my wonderful partner, Jomar.
Bawat titig mo, alam ko na kung pikon ka na, galit ka na. Kilala kilala ko yung masama eh. Babalik pa naman ako para sa'yo.
Ladies and gentlemen, Mr. and Mrs. Pago. Para kayo may SDA sa kasalan. Pwede ko ba invite ikaw, Carla? Dito, dito ka, Carla. Carla, gusto kong malaman, anong nararamdaman mo habang pinapanood yung video na yon kasi nandun yung mga memories. Anong nararamdaman mo? Ang bilis ng panahon, ang daming nangyari. Anong nararamdaman mo, Carla? Anong nararamdaman mo? Bakit ka naiiyak, Carla? Mahal mo na ba siya? Ano?
Siyempre po, sobrang saya. Siyempre, unang-una po, nagpapasalamat.
Mamaya ka pa matingin, hindi pa tapos ang program. Gusto ko malaman, anong nararamdaman mo?
Masaya po.
Ang alin?
Siyempre, nakikita ko po yung mga pinagdadaanan namin, yung mga memories. Tapos, siyempre, sa sobrang daming nangyari po, nandito pa rin po kami. Kami yung nagdadamayan para sa isa't isa.
Oh, sana! Oh, masaya ba ang puso mo?
Sobra po.
Ang Ano, kung bibigyan ka ng isang panalangin, anong panalangin iyon? Anong panalangin? Para sa inyo ni Jomar.
Yun po, sana tuloy-tuloy lang kami magkasama. Yun po.
Okay. Music, please. Stop, DJ. Maestro. Gentlemen, Mr. Jomar. Kaya mo yan.
Yun na lang po. Sorry na po, ang pangit ng boses ko.
Ano alam ko na ginawa niyo? Ang ginawa niya? Nanghaharana na siya. Nanghaharana na siya kasi hinihintay na niya yung sagot mo. Masyado nang naiinip ang Jomcar. Ano ba ang estado ng Jomcar ngayon? Pwede mo bang masabi, Carla?
Basta po, masaya po kami. <laughs> Yun po, nagkakaintindihan po kami. Sabi, nasa situationship po kami.
Ano ba?
Yun po, yun na po.
Pag sinabing nasa situationship, anong ibig sabihin nun?
Ano po, we both care for each other.
Ano ba?
Tama na po.
Ibig sabihin, MU na ba kayo?
Oh my goodness! Sila po ay mag-MU. Ibig sabihin, mag-on. Ano ko ng MU, mag-on? Oh. Pasensya na ha. Masyado lang excited ang mga Jomcar sa inyo. Pero ang daming nagmamahal sa inyo right now. Tuloy-tuloy niyo lang yan. Basta masaya ang everybody. Ano bang meron si Jomar? Bakit ka masaya?
Siyempre po, ano, yun, grabe yung care niya sa akin, grabe yung love na binibigay niya.
Grabe!
Pinapawisan po mga kaibigan. Jomar, ano ang meron kay Carla?
Siyempre po maganda. Tapos, yun, mapagmahal sa pamilya. Yun, mabait. Tapos, very understanding.
Ang dami pong, ha? Ang dami nang nangyari sa inyo, tuloy-tuloy niyo lang yan ha. Basta masaya kayo sa isa't isa, walang makakapagpigil siya, ha? Okay. Sige, upo na muna kayo. Mga kaibigan, palakpakan. Pwede naman kayo magbitaw ng kamay. Ah! Ayaw! Ayaw magbitaw ng kamay! Higpitan mo pa, Carla! Higpitan! Pwede bang sumandal ka sa balikat ng konti ni Jomar? Sandal ka, sandal. Gayahin natin yung Palawan. Ay, hindi ako upuan. Masyado na pong nagkakaihi na ako dito sa kilig. Nananawagan po ako sa Team Kalingap, baka naman may ma-love team kayo sa akin po. Ayaw! Charot lang. Ay, nilove ko si Mang Jun. Mga kaibigan, simulan na po natin ang kwento ng pagmamahalan ng Jomcar. Maaari ko bang makakuha ang liham? Ang mga coordinator, nabibisi na po mag... Salamat sa liham. Sosyal ang liham, mamahalin, PDO. We find ways. Pag mahal niyo ang isa't isa, gagawa at gagawa kayo ng paraan dahil we find ways. Thank you sa tissue. Ang liham na ito ay mula pa